Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung papaano ako magtanim ng papaya at kung papaano ko napapahitik sa bunga ang aking mga papaya. Nang sa ganon, meron din kayong aanihin tulad nito. Sisipsipin niya ng mga ugat. Hinog na hinog sa puno. Kailangan buhaghagin at lagyan ng Hello kaplantito, kaplantita! Magandang araw po muli sa inyo. Ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung papaano ako magtanim ng papaya at kung papaano ko napapahitik sa bunga ang aking mga papaya. Sa ngayon po ay merong akong 6 na puno na sobrang marami kong mamunga. At ngayon po ay tuturo ko pa sa inyo mula sa pagtatanim hanggang sa pag-aani nito. Gumawa po muna ako ng hukay. Hindi may kalaliman. Hindi pwedeng malalim ang pagtatanim ng papaya. Tapos, kailangan buhaghagin at lagyan ng fertilizer. Ang fertilizer ko po ay cow manure at saka mga nabubulok na mga dahon ng akasya. Ngayon po ay ganyan lang po, foundation lang. At saka itatanim na po natin ang ating papaya. Ayan, may ugat ha. Ayan. Tatakpan lang po natin. Ganyan. Ang papaya po ay kailangan hindi nakababad sa tubig. Diligan po natin siya at least 3 times a week, no? 3 beses sa isang linggo lang ang pag didilig natin sa kanya. Sapagkat ang papaya, pag na-over water, ay nabubulok ang mga ugat. Mamumuti iyang ang mga dahon niya, mangunguluntoy at tuluyang mamamatay. So, ganyan lang po ang pagtanim ng papaya. Ngayon po, may ipapakita ko sa inyo, pag ganito na sila kalaki. Ganito po, pag ganito na sila kalaki, ay huhukayan naman natin ang paligid niya. At least, isang roller sa paligid ng ating papaya. Ngayon, naglalagay naman ako dito ng cow manure o carabao manure.
Pwede carabao manure, pwede chicken manure, pwede cow manure. Basta ang kinakain ng hayop ay dahon. Para saan ito? Para maging malaki ang kanyang mga dahon at ang kanyang stalk, ang kanyang puno. Tapos tatakpan natin siya. Yung mga dahon na mga nabubulok, itatakip natin sa puno niya. Ganyan. Yan. Pagkatapos nito, atin iyan didiligan. Basain talaga kung saan mo nilagay ang iyong fertilizer. Sisipsipin niya ng mga ugat. Yan. Pag nagsisimula na na mamumulaklak, tatakpan natin ang kanyang mga bunga. Pag ganyan kalaki, kailangan putulin mo ang mga dahon kung saan siya nagbubunga. Puputulin ang mga dahon, ang mga sanga na yan. Bakit? Para lumaki ang mga bunga. Ganyan po ako magtanim ng papaya. So ngayon po, mag-ha-harvest ako ng aking papaya. Tingnan natin kung ilang piraso ang nahihinog kong papaya. Tara! Itong papaya ko, simula dito, lahat ng may napipitasan na yan, dito, ganito pa lang siya kababa, may bunga na, may naanin ako. Hanggang doon lahat-lahat yan. Lahat may pinipitasan. Hanggang doon, hitik na hitik pa rin siya sa bunga. So, ngayon po ay magpipitas na tayo ng mga hinog na papaya. Ito, hinog sa puno. Matamis na matamis na ito. Ganda-ganda. Hinog na hinog. Ganda ng pagkahinog niya. Ito, mga 3 days, 2 days, hinog na rin to. Hindi magkasya siguro sa ating lalagyanan. Ayan. Oh, tingnan mo, laki-laki. <laughs> Ang mahal nito sa palengke. Tara sa labas. Bibilangin natin mamaya kung ilan ang naani natin. Hinog na hinog sa puno. Ito kahit maliit siya, malusog. Hey, kalaki-laki oh. <laughs> Dito na natin ilagay. Ayan. Yung iba sa ibang araw naman. Ito pa ang isang papaya ko. Ayan. So, ang dami. Tingnan natin kung ilang piraso to. Ilang piraso lahat. Tingnan natin. Ayan. Count natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 hinog na papaya. So mga kaplantito, kaplantita, magtanim na rin po kayo ng papaya. Nang sa ganon, meron din kayong aanihin tulad nito. Mga kaplantito, kaplantita, huwag makalimot mag-subscribe sa aking YouTube channel at mag-follow na rin kayo sa aking Facebook page. Ganon din po, mag-follow na rin kayo sa aking TikTok page. Bye-bye po!